Good morning, good morning mga kasi. Uh, magandang umaga sa inyong lahat at panibagong buhay na naman ang ating uh, matutunghayan sa ating mga buhay. Ayan. Kay ganda ng umaga, madilim pa. Oh, yan ang mga tanawin dito sa uh, palibot ng ilog. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yan. Ikot-ikot muna tayo. Yan. Damahin ninyo ang uh, umagang kay ganda. Yan. Mga naririnig nung mga tunog ng uh, mga ibon at uh, lagatak ng uh, agos ng tubig. Yan. Pasyal-pasyal muna tayo dito. Yan. Pag uh, medyo mababaw pa ng kaunti, kukuha tayo ng uh, bunlat. Bunlat ba yun? Yung sabihin nun. Yan. Malalaki siguro ang kwan dito. May mga gulong pa. Ayan. Gulong. Titignan ko dito baka may uh, isda na nakulong. Diyan, oh. Baka may isdang nakulong dyan. Isang sapa. Isang sapang maliit. Pero wala siguro. Kinuryente nila dyan. Hugas muna tayo ng uh, bota. Oh, may bota ko.
Pwedeng kung dito, magandang pagpastulan ng kalabaw o, o baka. Kaya pala may baka dun, oh. Yun. Yun, yun. Yan. Yan. Maganda pala yung kan, ah. Yan. Op. Layo, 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 layo. Yan. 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 Tingnan ko nga kung magandang zoom niya. Kung makukuha yung kalabaw doon. Ayun, oh. Ayun. Ay, hindi siya masyadong ma... Wala na, hanggang dito na lang. Ayun yung kalabaw, oh. Tumitingin sa akin. Yan. Oh. Teka, lakad-lakad muna tayo dito. Ang huni ng ibon, maganda. Relax na relax ka. Tututot daw. <clears throat> Ay, may mga kwan pa dito. Ay, tinanggal na yung kubo. Papalitan siguro yung kubo dyan. Wala na yung kubo dito. Yan. Akyat na tayo dun sa hagdanan. Against the light. At ikot muna tayo. Oops. Yun. Yun pa yung ano. Yan. Yun pa ako akyat. May sapatos pa dito. Oh. Oh. Yan ang tinapon. Hmm. Diba? Oh. Akyat na tayo. Yan. Akyat tayo hanggang doon sa taas doon. Tarik oh. Oh. Yan, oh. Oh, pati ito nasira na oh. Kukunin ko nga ito mamaya. Yan. Kukunin ko lang kanyan.
Nagwawalis dun, oh. Yun, dito tayo dadaan. Dito tayo. Yan. May kulungan ng kwan dito. Baka. Yan. Anong tanim kaya yun, oh? Tingnan ko nga. Anong tanim yan? Mais? Mais, mais. Habang naglalakad ako dito, muntik na akong nadapa. Yan. May mga buti pa dyan, oh. Tapos kahoy. Against the light yata. May nagwawalis. May mga bahay dito. Ayan, oh. Ito. Kulungan ng baka to. Dito sana tayo dadaan. May nagkukan doon. Nakaharang doon. Kaya dito tayo dadaan. Dito, daan. <clears throat> Tinaniman nila ito. Dito tayo dadaan. Ito. Ito. Uy, may mga kwan dito, oh. Kapasang layo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Gagawing unan. Ayan, oh. Isa. Tipunin ko. Gagawing unan to, eh. Ayan, ang dami, oh. Pamulot tayo. Hmm. May ahas dito. Oh. Ayan. Dati kasi ito, nung maliliit pa kami, yung mga lulo namin, lola pala, kina kinakon nila yan. Ayan. <clears throat> Ginagawang unan. Yan o, um, um, yan o, oh, di ba? Yan. Ginagawang unan yan. Yan, yan o, oh. Yan, oh. Kapasanglay. Ang tawag dyan ay kapasanglay. May puno ng kapasanglay dito. Ay naku, umutot pa. Ng aso. Yan o, marami pa dyan. Oh. Kayo, mga kaasi, naranasan nyo na bang uh, nakakita ng ganito? Na inipon-ipon ng inyong mga ninuno at gagawing unan. Yan ang mga ginagawang unan noong panahon ng dekada. <laughs> Panahon ng dekada. Panahong dekada. Ayan po, dito sa taas. Yan oh, ang dami oh. Yan oh, yan oh. Oh. Pag naipon yan oh, ang dami oh. Hmm. Ayan oh. Hmm. Oh. Hmm. Yan. Oh. Pero no, ngayon wala na, puros binili na. Hmm. Ah, pauwi na naman tayo. Lakad-lakad. Hanggang sa makarating sa bahay. Ah, malapit ako sa bahay. Ang bahay ng bayaw ko yan. Merong mga ibon. Mga kalapati. Yun, mga kalapati oh. Dito ako ngayon. Ah, dito ako dadaan. Doon ang bahay. Oh. Yung bahay. Mga kasi, ako'y maghakot ng buhangin ngayong araw na ito. Ha. Doon, doon ako maghakot sa kalsada. Ito yung mga nahakot ko na. Oh. Yan. Dito ko ilalagay. Yan ko ilalagay. Yan. Maluwang naman dyan eh. Pagkatapos mahakot kong lahat, uh, okay na okay. Dito ko naman ilalagay yung tricycle ko. Okay, alright. Ito yung panghakot ko. Okay, punta na tayo. Samahan niyo ako mga kasi. Okay, tara na! Ito na yung hinahakot ko. Ito sa may kalsada. Yan. Yan o. Okay. Yan. Punong-puno na.
Ayan mga kaasi. <laughs> Natapos ng aking uh, paghakot. Ayan oh. Mga ilang ilang ay tila.
Ay ka matatatan na eh.
May isa, dua, talo, upat, lima, enam, pito, walo. Walong hakot.
Yung sagad mo matagi pinagkabil mo gamitan adi ngay pagdilig pagdilig ti halaman ay.
Oh, sagad ko manin.
Sagad mo ito.
Ikuwag mo lang. Ayan, tapos na. Ilalagay ko sa kanto. At harangan ko dyan. Sako. Okay. Salamat, salamat. At magandang umaga sa inyong lahat. Pawis na pawis, oh. Hmm, ha?